Totoo, kinakausap kita. Gusto ko talagang malaman eh. Masarap ba tumambay dyan? Nasubukan nga doon sa kabila. <laughs> Pag tingin ko may nagtatagong kuya, kuya, hi ka sa kanila, baka akala nila walang tao. Di, bakit ayaw mo lumabas? <laughs> Ikaw ah. Hmm, ikaw. Ikaw mo doon. <laughs> Hello. Magandang gabi sa inyo lahat. Ako po si Yeng Constantino. Ako po ay ano, dayuhan lamang sa inyong bayan. <laughs> Pero sobrang gustong-gusto ko po dito. Actually, tumitingin na nga po ako ng bahay na bibilhin malapit sa inyong lugar. <laughs> Ang dami dito. Daming mga bahay dito, no? Hindi, hindi mahirap bilhin. Ah, sa bahay niyo na lang? Sige. Ah, Awi, narinig mo ah, yung mga damit ko, pakidala na sa bahay nila. Ah, doon ako titira. Ah, tapos siya yung papaalisin <laughs> natin sa bahay niya. <laughs> Sobrang saya ko tonight na nandito po ako. Actually po, <laughs> kayo po ni Kuya Josh ay super friends na talaga. Palakpakan po natin, napakagaling ating host. Kasi, alam niyo, pwede ko ba ako maging honest? Okay lang ba? Sa sobrang honest ko po, hindi ko po kayang pigilan eh. Kahit ayaw niya, maging honest pa rin ako. Alam niyo po ba na hindi ko alam kung bakit ako <laughs> nandito ngayong gabi? <laughs> Pero ang galing kasi in-explain, in-explain sa akin ni Kuya Christian kanina. Tapos sobrang natuwa ako kasi nag-yes ako because of our friendship. Na, sige kuya, tutugtog ako. Ano ba yun? Basta tutugtog ako. Kahit ano pa yan. Sige, oh, mm, yes. <laughs> Hindi ko naintindihan kung ano yung rason. Pero kanina nalaman ko, it's really a fundraising to uh, build the church or the school yata. Sobrang, wala, honor for me. It's either way, if, if that's the enlarging of the church or the school, I, I just, I'm just really honored to be part of it. Even if kakanta lang naman talaga ako. At sana mag-enjoy kayo <laughs> ngayong gabi. At hindi lang ano, uh, sobrang natutuwa lang din ako na ang dami-dami nyo naman dito. Oo. Yung mga nasa Twitter kanina na makukulit, kakala nyo hindi ko nakikita message nyo? I love you too, ah. Pambihira, huwag mo kasi. <laughs> Parang sinisa ko na, I, I love you, ah. <laughs> I love you too. Kala mo. <laughs> I love you, ano mo ako? <laughs> I love you too. Nangyari? <laughs> Uy, maya kayo, nandiyan yung mga teacher nyo. <laughs> <laughs> Gabi niyo to ah! <laughs> Nagwawala kayo ah! Pagdating niyo school, sino yung sumisigaw na yun? Tak! Mm, palo kayo. <laughs> Pero hindi, thank you. At nako, katulad ninyo, ano din, nag-aral din ako sa Christian school ng high school. I'm really happy na bata pa lang ako and uh, nalagyan na ako ng seed ng word ni God. And uh, you are, just wanna remind yung mga estudyante ng paaralang ito that you are honored and privileged to be a part of this kind of school. So palakpakan niyo yung mga head ng school niyo. Astig. Astig. Sobra. Sobra. Sige, kakanta na ako <laughs> before marami akong sabihin. Susunod kakantahin is my first single from my third album na pareho din ang title ng third album ko. Para sa lahat ng gustong lumapit, di sa akin ah, pero sa kanya. Para